Silip natin yung sa labas, guys. Silip natin yung labas, guys. Ayan. Ayan, pinagdaanan ng baha. Ah. Oh, ho, ho, ho. Ayan, look, oh, yung ilog sa likod. Maingay. Oh, ho, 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 ho. Dito tayo, guys. Yan, narinig mo yung likod. Yan. Ilog doon yan, guys. Ilog. May ilog dyan, guys, eh. Aha. Dito tayo, guys. Two. Yan. Oh. Ito. Balik tayo, guys. Balik tayo. Silipin natin yung ilog, guys. Maingay yung ilog, oh. Oh, ito, hanggang baywang dito kahapon, guys. Hanggang baywang. Hanggang baywang. Parang ilog. River, rivers. Ay. Up. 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 Silip-silip tayo sa ating nag-overflow na river. Diba? Mababa dito. Mababa. Baba. Uy, nalunod din ang mga ano dito, guys. Uy, nalunod din sila, guys. Oh. Ayan. Ayan. Oh. Oh. Yan, guys, ang ilog. Yan. Uy, yung tulay. Uy, putik. Hu, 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 hu. Yan, nag-overflow. Ito. Bridge. Yan yung bridge nila dyan, guys. Yan sa Robinson. Yan. Ito yung, yan. Oh, oh. Silipin natin yung river. Yung tulay na overflow. O yan, guys, oh, ito yung overflow kahapon, guys. Wow. Yan. Diba? Ayun, doon kami, guys. Yun, doon kami sa second floor. Biglang bumuhos yung ano doon, no? Pumasok yung tubig.
Sa amin, nabaha din. Diyan ako.
Ha?
Tik na yung kama kung aabot.
Ay, sila nabasa yung sa first floor.
Hmm.
Nabasa sila lahat, na trap pa sila. Hindi sila makalabas kay ang daming tubig, umabot na sa liig nila.
Yeah. Mm.
Ayun oh, overflow guys oh. Narinig mo yun guys. Yan, uy. Daming basura. Oh, see, kunan natin yung yan, nag-overflow yan dito guys kagabi. Overflow yan dito. Yan na. River. Yan ang river. Nag-overflow. Oh, yun guys. Oh, ho, ho, ho. Yan. Ayan, ito. Ito, ito, ito. Ayan guys. Dito tayo sa yan. Robinson guys. Yan, sa Robinson yan. Okay. Yan, sa Robinson yan guys. Oh, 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 likuran na Robinson. Ayan. Oh, oh, oh. Uy. Ano na lang na yung maharing araw. Oh, look. Ayan na. Diba, nakakatakot yung river. Nag-overflow dito. Nag-overflow dito guys yung tubig. O, diba? Napakalakas ng ulan kahapon. O. Natakot kaya. O. Sa likod din. Pag may butas dyan, papasok yung tubig sa likod. Oh. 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 Ayan. Nagliparan yung ano. Ayan. Oh, nakakatakot to, di ba? Nakakatakot. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Ayan guys. Oh. Ayan guys. Katakot kaya yun guys. Oh. Oh. Ayan, sa kabilaan yan. Diba? May nalunod dito kahapon.
Sige, lakas ng ano, kalabog ng tubig sa kabila. Ha? Lakas ng kalabog. Oh. Oh. Yan, first time na ngayon lang nangyari dito, guys. Ngayon lang nangyari dito. Oh. Oh, lakas ng kalabog, oh. Oh. Agos, oh. Lakas ng agos. Oh. Oh. Oh.